Meron nga mga idol. Ah. Ah. Yun mga idol oh. Limango. Yun, kuha natin mga idol. Ah. Yo, what's up mga idol? So dito kami ngayon sa ilog. Siyempre, kasama natin yan si Rich Ben. So video eh, yan. Gagawa na siya ng apoy mga idol kasi mag-iihaw kami ng saging, wala kaming breakfast. So may dala kaming ano, kitang ditangsi. So manghuli kami ng isda. Saka yung pamain namin, oops, yung pamain namin mga idol oh, pasayan. Pasayan o hipon, yan yung pamain namin. So trip lang to. Kaswertehan kung ano yung makuha namin. Yan. So lagyan muna namin ng pamain. Kat yan mga idol, tinali lang natin yung dulo ng tangsi doon. Tapos maglalagay na tayo ng pamain. Bali nasa nasa fifty-four piraso yung kawil natin. Ganito lang mga idol. So papunta tayo doon. So yun mga idol, ito na yung pinakadulo ng tangsi natin. So nasa fifty-four ka kawil yan. Itali na lang natin dito. Yan. Dito. So yan mga idol, after five minutes, bisitahin natin. So akyat muna tayo sa taas at magluto ng banana saging. Yeah. So yun mga idol, after five minutes, eh, bibisitahan na natin kung may huli. Sana hindi naman masiro. Parang naramdaman ko nang wala. So parang may na Lisod ng galera ko ano. Karay masiro. Pagka siya yung yung mga idol, yung iba walang kumagat. Yung iba naman wala nang pamain. Yan.
Uy. Ayun. Ayun, mga idol, oh, may huli dun sa unahan. <laughs>
Oh, di ba?
Yan. Ah. Lagyan, ka, lagyan na natin ng pamain yung walang ano para diretsuhan na. Yun. Diskarte lang to mga idol para libre yung ulam. Oh, may huli ito mga idol, oh. Ayun. Oh, isom mo. Ayan. Ito yung tinatawag na bagtis. Yun, yun. Wala kaming dalang lagayan, kaya ito na lang, tutuhogin na lang namin to mga idol. Yun. Okay, hindi na na zero. Yan, one zero. Yan yung tagahawak natin. Yan si Rich Ben. Waris. Mamala, mamaya na lang yung palo daw pag uwi. Yan. Nakadalawa. Yan, yung, yung ano. Yun. Ayan, nakadalawa na kami mga idol. Ayan, nakadalawa. Lima, mga idol. Meron tayong isang huli. Yung iba talaga, wala nang pamain. Importante hindi tayo nasisiro. Uy! Ay, sayang. Libre yung ano. Ito, manakin nyo. Yun. Pangatlo, Mirch. Ito yung magandang trip mga idol kasi may pang-ulam. Yan. Yan yung huli namin. Tatlong piraso. Unang bisita. Yan mga idol, may huli na naman. Bali, pangapat. Uy. Yan. Yan mga idol, pangapat. Bali, wala na. So, lagyan na lang natin ng pamain yan. Tapos, after five minutes, bisitahan na naman. So, ayun mga idol, sa unang bisita natin, may apat tayo na bagtes. Yan. Tsaka, may swerte pa mga idol. Oh. May napulot ako dito. Yan. five pesos. <laughs> O, di ba? Swerte yan. So, tara. So, ito pala yung kasama din natin mga idol, si Jumpio. Yan, nag-iihaw kami ng saging na banana. Ayan, yan yung lunch namin ngayon kasi eleven na. Okay, dyan si Richen, yan si Parire din, namimingwit din. Yan. Pang ano daw eh, pangpulutan mamaya. Ayan. So, trip-trip muna tayo. Mayroon din tayong dalang tubig. So, kain muna tayo ng saging na banana mga idol. Yan, inihaw na saba.
Hmm.
Uy, uy, uy. Oh, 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 alimango pre. Ah, okay, ho, ho. <laughs> Ah, huli. Ti- timing kita pag ano ah, kuwang-kuha sa video ah. Oh, di ha? <laughs> Oh, buwanan, busudan. Hindi, dito ako nihigot. Ah. So, yun mga idol, oh. Inihaw na saging. Trip mo na. Yan, minahuli na naman si Pare Reden. Yan. Puro yung target namin ngayon, bagtis, pero nakakuha na kami ng alimango. Yan. Ito yung lunch namin. Sarap. Mm. So, mga idol, may huli na naman kami.
Ubag a.
Baga. Eh. Kaso medyo maliit lang. Mm. Uy. Oh, ano talaga, nilul, nin, ano? Nilulok talaga yung kawil.
Nilunok.
Maliit kasi yung kawil natin. Yan. Okay. Mga idol, oh, bantagaan.
Baga.
May huli akong bantagaan. Fish on, mga idol, fish on. Ah, okay. Siya, itong dako.
Oo.
Yan ya, mga idol, yung huli namin. Yan. Sarap to gataan. Mga, mga idol, oh. Tuway. Ano sa Tagalog tuway, Pio?
No.
Ano sa Tagalog yung tuway, mga idol?
Tulyaan to.
Tulya?
Ano no?
Paki-comment nga kung ano sa Tagalog. Alam eh. Basta yung al- tawag dito sa amin, tuway. Kung sa English, waichu. Waichu. <laughs> Kilaw tayo mga idol, kilaw. Wow! <clears throat> Lasang putik. <laughs> Hmm. Sarap. Hmm. Ah. Yung mga idol, oh, may napansin ako ditong gumagalaw. Hindi ko alam kung isda o alimango. So, tingnan natin, kakapain natin.
Meron nga mga idol. Ah. Ah. Yun mga idol oh. Limango. Yun, kuha natin mga idol. Ah. Ah. Yeah, yeah.
Huli.
Huli mga idol, huli. Ah. Oh. Lalaki. Yan, bali, tataliin lang natin ito mga idol. Ulam na, ulam. Special yung ulam natin mamaya. Oh, mga idol, pulahan, pula. Iyan. So yun mga, mga idol. Bali, ito yung nahuli namin. Medyo marami-rami din. Tsaka meron kaming dalawang alimango. Kaso maliit lang yung isa. Tsaka meron kami ditong ano. Sabi, pakita mo.
Bagungon.
Pakita mo rin. Yan, yung tinatawag na bagungon. Ihalo namin sa gabi yan. Tsaka gata. So ayun mga idol, pauwi na kami. So thank you mga idol. Pleasure.